May isang katotohanan na madalas hindi pinapansin ng maraming tao paglagpas ng edad na sixty. Ang katawan ng tao habang tumatanda ay hindi na kayang sumalo ng mga pagkakamali sa pagkain katulad ng noong kabataan. Kung dati minsan lang magpakasasa sa pagkain at parang okay lang sa tiyan, atay, bato at mga ugat, ngayon, kahit konting sarap lang ay sapat na para sumemplang ang kalusugan. Ito rin ang dahilan kung bakit paulit-ulit na binibigyang diin ng mga eksperto sa nutrisyon, habang dumaragdag ang edad, lalo pang dapat piliin at pag-ingatan ang pagkain at tanggalin na ang ilang pagkain na akala'y harmless, pero palangihim na pumapatay ng pag-asa mong humaba at sumaya ang buhay. Alam ng lahat ang kasabihang healthy eating is the key to long life. Pero ang hindi alam ng marami, may mga pagkain na dapat talagang iwasan mas maaga, mas mabuti, lalo na kung gusto mong protektahan ang puso, atay, bato, mga ugat at utak laban sa mabilis na pagtanda at komplikasyon ng mga sakit. Para sa mga lagpas sixty o seventy na ang simpleng pagbago sa nakasanayang pagkain ay kayang magdesisyon ng kalidad ng buhay mo kung magiging masigla ka pa kaya pang maglakad-lakad mag-isa, mag-isip ng malinaw at tumawa ng malakas, o kung mauuwi ka sa tuluyan ng pagdepende sa gamot at tulong ng iba. Narito ang five pagkain na halos lahat ng eksperto ay nagkakaisang dapat nang alisin sa plate mo kung gusto mong magtagal at manatiling malusog lagpas seventy. Ang nakakagulat, ang pangalawa sa listahan ay araw-araw mong ginagamit pero di mo alam ang tunay na pinsala. Ang unang pagkain, processed na pulang karne, sausage, longganisa, canned meat, ham, cold cuts at iba pa. Paborito ito ng marami kasi nga mabilis, handy, masarap at hindi na kailangang magluto ng matagal. Pero ayon sa dos-dosinang international na pag-aaral, ang mga processed meat na ito ay may napakataas na nitrate, nitrite, mga preservative, saturated fat, asin, isin at samut-saring chemical na pampalasa at pampakulay. Kapag napasok sa katawan, nagdudulot ito ng pagkapit ng taba sa mga ugat, nagpapataas ng blood pressure, nagpapabigat sa atay at bato, at matindi, isa ito sa top causes ng colon cancer at mga biglaang stroke, heart attack at matinding chronic inflammation. Ang American Medical Association at World Health Organization ay naglagay sa processed red meat bilang should be minimized, pero para sa seniors, lalo na ang may risk ng sakit sa puso, mainam na tanggalin na talaga. Ang mga chemical at sobrang asin sa mga pagkaing ito ay dumidikit sa mga pader ng ugat kalaunan, parang traffic na walang galaw ang dugo, at isang iglap lang posibleng ma-paralyze, mawala ng malay o lumala agad ang isang dating simpleng high blood. Kung tunay mong mahal ang sarili mo at pamilya mo, mas mainam na mag-goodbye na sa mga sausage, ham, corned beef, longganisa, mas mahirap man mas sulit kaysa mabigla na lang isang araw. Ang ikalawang pagkain na halos araw-araw ginagamit ng karamihan, rafinadong asukal, at mga sobrang matatamis na pagkain. Akala mo harmless lang ang kutsarita ng asukal sa kape, basong juice, slice ng cake o lata ng condensed milk. Pero alam mo ba, ayon sa mga eksperto, ang refined sugar, puting asukal, glucose, syrup, industrial sweeteners ay hindi lang nagpapasayaw ng blood sugar mo pataas baba, kundi pwedeng magpabilis ng pagtanda ng mga ugat, magpataba ng tiyan, mag-trigger ng diabetes, magpabagal ng memorya, at magdulot ng depresyon o pagkalito sa matatanda. Sa edad na lagpas sixty, sobrang sensitibo na ang katawan sa excess sugar. Ang refined sugar ay hindi nagbibigay ng vitamins, minerals, o fiber, empty calories lang, puro lakas, pero walang sustansya. Nakakapagod para sa pancreas, atay at puso. Kapag pabago-bago ang blood sugar, mabilis mapagod, nahihilo, iritable, at posibleng atakihin ng hypoglycemia kung umiinom ng gamot para sa diabetes. Maraming seniors na akala diet na, pero dahil hindi bitawan ang asukal sa kape, soft drinks o cookies, hindi pa rin mababa ang blood pressure, hindi nawala ang bilbil at lalong lumala ang insomnia. Pinapayuhan ng nutritionists na unti-unting tanggalin at eventually alisin ang refined sugar at sweet snacks sa araw-araw. Imbes na matamis galing sa asukal, mas mainam ang natural na tamis ng prutas, kamote o plain yogurt. Mas balanse ang blood sugar, mas protektado ang mga ugat at utak. Pang ikatlong pagkain, mga pagkaing paulit-ulit na piniprito sa mantika. Paborito ng marami, fries, fried chicken, lumpia, churros at kung ano-ano pa. Pero ang mantikang paulit-ulit gamitin ay nagbubunga ng trans fat, pinakamasamang uri ng taba, acrylamide at free radicals. Patok ang lasa pero sunod ang high cholesterol, fatty liver, weak immune system at cancer risk. Sa mga bansang progresibo, banned na ang trans fat, pero sa atin, marami pa rin kumakain ng piniritong mantika ng ilang ulit. Tingnan mo lang ang mga street food. Ang trans fat ay parang carnaper ng ugat, pinipilit ang cholesterol na dumikit, bumara at tuluyang sumabog ang blood pressure. Sa seniors, mas ramdam ang epekto, madaling mapagod kapag hindi matunawan, sumasakit ang ulo at biglang tataas ang risk ng stroke. Kapag napalitan ng steamed, boiled, grilled or air-fried na pagkain ng katawan, ay biglang gumagaan at ang mga organs parang sumasaya ulit. Ang ikaapat na pagkain, instant noodles, canned food, processed and water, frozen ready-to-eat meals. Mura, mabilis, laging plan B kapag walang oras magluto. Pero sobrang taas ng sodium, asin, preservatives, coloring, at halos walang vitamins o fiber. Isang sachet ng noodles ay kasing alat ng recommended daily salt ng isang tao. Araw-araw mo itong kainin, tataas ang blood pressure, papagod ang kidney, lalakas ang risk ng stroke at heart failure. Mas grabe dahil sa chemicals at preservatives, madaling sumuko ang atay, bumababa ang immune system, at mas nagiging susceptible sa allergy o infection. Para sa seniors na natural nang humihina ang kidney, mas madaling mapinsala.
Payo ng mga doktor, gawing treat na lang, huwag gawing staple food. Mainam pa rin ang fresh, home-cooked meals kahit simple lang. At ang panghuli, puting tinapay, puting kanin, faux bun, refined carbohydrates. Akala ng marami light na light ang bun fo tinapay sa almusal, pero ang totoo, halos wala nang natitirang fiber o nutrients, kundi mabilis sumipa ang blood sugar at mabilis ding bumaba. Gawa sa puting harina o bigas na tinanggalan ng lahat ng sustansya, ang katawan ay parang binubugbog ng glucose spike kaya tuloy-tuloy na cravings, gutom at energy crash. Pag sobra ang refined carbs, sumusobra rin ang insulin, bumabagal ang metabolism at tumataas ang risk ng diabetes, obesity, memory decline at sakit sa puso. Sa seniors, madalas nilang makitang mabilis mapagod ng lalata o biglang tumaas ang cholesterol kahit wala namang malaking kasalanan sa diet. Dahil dito, pinapayuhan ng mga eksperto na palitan dahan-dahan ang puting tinapay ng whole grain oats, brown rice, at damihan ang gulay, prutas and healthy protein sa bawat meal. Maraming nagsasabi ay kapag walang sausage, walang asukal, walang prito, walang noodles at puting tinapay, parang wala nang masarap sa buhay. Pero ayon sa agham, ang pagtanggal ng limang pagkaing ito ang pinakaunang hakbang at pinakamahalaga para magtagal ang lakas at sigla sa edad na dapat ay harvest time ng buhay. Hindi kailangang biglain, paunti-unti, unti-unting binabawasan, unti-unting pinapalitan ng mas masustansya at makikita agad ang resulta: lumiliit ang tiyan, lumalalim ang tulog, lumilinaw ang memorya at mas magaan ang pakiramdam. Sa halip na processed meat, mag-fish, mag-chicken, tofu, itlog, nuts. Sa halip na asukal, prutas, sweet potato o unsweetened yogurt. Sa halip na fried, mag-steamed, boiled or mag-air fryer. Sa halip na noodles at canned food, maghanda ng fresh at home-cooked kahit simple lang. Sa halip na puting tinapay at puting kanin, whole grain bread, brown rice, oatmeal, at damihan ng veggies at beans. Napakaraming pag-aaral ang nagpapatunay. Kahit maliit lang na pagbabago araw-araw, kapag ginawa ng ilang linggo o buwan, nagkakaroon ng compound effect, unti-unting bumabalik ang energy na poprotektahan ang puso at kidney, lumalakas ang buto, gumaganda ang tulog at mood. Lalo na sa seniors, ramdam agad ang pagbabago kahit isang linggo pa lang. Walang mahika ang pag-iwas sa limang pagkain na ito pero sigurado ang resulta: tataas ang quality of life, tataas ang tsansa na manatiling independent, hindi nakadepende sa gamot, hindi madaling mapagod at mas mahaba ang panahon na kayang gawin ang gusto. Ang tunay na sikreto ng healthy aging ay hindi mahal, hindi komplikado. Nasa plato, nasa tinda ng palengke at nasa disiplina mo araw-araw.
Walang masama sa paminsan-minsan na cheat meal, pero para sa longevity at peace of mind, unti-unting bitawan ang limang ito at tumaya sa mas malinis, mas natural, mas buhay na pagkain. Ang H R Healthy ay palaging handang tumulong magbukas ng daan papunta sa mas matibay, mas masiglang pagtanda. Tuwing may napapatunayang tip o kaalaman ibinabahagi namin para mas marami pang lolo, lola, nanay, tatay at kahit sinong senior ay mabigyan ng bagong lakas, pag-asa at saya sa bawat araw. Kung taaman, kung sinubukan mo na ang mga tips na ito at may pagbabago kang naramdaman, ibahagi mo sa iba dahil ang tunay na sekreto ng mahabang buhay ay hindi lamang nasa genes kundi sa araw-araw mong desisyon sa harap ng plato. Ang bawat maliit na pag-iwas, bawat dagdag na gulay, bawat pagbawas ng asukal ay parang ipon sa bangko ng kalusugan. Simulan na ngayon, hindi bukas, hindi next week. Unti-unti bitawan ang processed meat, sugar-fried food, instant food at white carbs. Palitan ng mas fresh, mas natural, mas simple. Makikita mong kahit lagpas sixty, lagpas seventy, pwede pa ring magbago, pwede pang gumaan, pwede pang sumaya. At yan ang tunay na interesting knowledge ng H R. Healthy ang kalusugan, katuwaan at mahabang buhay talagang nasa kamay mo.